Siyempre, lahat tayo mamimiss din siya.
Siyempre, ikaw, buti ikaw, ang bait mo. Hala ka na, yan pa, hindi ka nagagalit. Hindi ko pa ikaw nakikita nagagalit.
Ha?
Kahit, hindi.
Bakit gusto mo? Gusto mo makita magalit?
Kaya kung minsan, ikaw din ay nakulit ko.
Patay.
Kung minsan, gusto ko makikita kung naano ko rin ugali mo, nahuli ko rin ugali mo. Kung, siyempre, may ugali ng tao na <clears throat> hindi rin ano, hindi rin kaganda. Siyempre, hindi ko mundo ito. Ibang mundo nga ni, sabi nga ni man eh. Ako, kung ano nga pagkaloob ng Diyos, yun na lang. Basta pag, paglabas dito, pangako ko, ikaw pa rin.
Hmm.
Ang heart, high voltage ko.
Hmm.
Hindi. Baka paglabas mo dito, hello, team. Ako nga pala si,
Hello?
ako nga pala si John Lloyd. Hindi.
Sino?
John John Lloyd.
Sino?
Hindi sila. Uy, John Lloyd, peace ha? Hindi ikaw yun. John Lloyd, lalo isip na gano'n sa amin. Ano nga na yun? Ay, ang pangalan next mo?
Wala. Huwag na yun.
Pag gumano sa akin na yun.
Paglabas na. Ganun eh.